Good morning sa inyong lahat, mga idol. Welcome back to YouTube channel, no? Si JIMZ TV PH, mga idol. Nandito tayo ngayon, mga idol, magawa tayo ng reaction video kay Daddy Frankie, mga idol. Kasi ito si Daddy Frankie, mga idol. Pumunta siya doon sa lugar ng mga Eta. Tapos niyaya niya na kumain sila sa idol. Kaya ngayon, mga idol, pagkatapos dun, mga idol, ay nagbigay pa ng bigas si Daddy Frankie pero
Ay Kap at saka
wala kasi siyang pakay na mamimigay sana kasi ang gusto lang niya yung mga bata na dalhin nila sa isang restaurant. Tapos yun, napatuwa niya yung mga bata, no, mga idol. Kaya ganito si Daddy Frankie, mga idol, na mapagmahal sa kapwa. Kaya kayo, mga idol, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe kay Daddy Frankie, mag-subscribe na kayo, mga idol. Ito yung bahay niya, mga idol. Yan. Mag-subscribe na kayo dyan, mga idol, no? Para update kayo sa mga ginagawang tulong ni Daddy Frankie. Pero ngayon, mga idol, nandito tayo sa tabing kalsada. Ayan. Kaya yung ano natin, ang video natin medyo maingay, pero pasensya na kayo, mga idol, ganun talaga, no? Kung mayroon kayong hindi naintindihan, mga idol, pumunta lang kayo doon sa YouTube channel ni Daddy Frankie, mga idol. Kasi ito si Daddy Frankie ay isa po tong charity vlogger na tumutulong, marami na siyang tinutulungan sa Pangasinan. Yan. Sana si Daddy Frankie makapunta rin sa Visayas. Ito lang yung mga ano ko sa kanya na sana makapunta siya ng Visayas. Kaso lang, malaki talaga ang budget pag nag-Visayas siya kasi wala siyang matirahan doon. Pero siyempre, tayo, mayroon tayong mga ano, mga bagay. Sana lumaki, lumaki pa yung channel ni Daddy Frankie para makabili siya ng lote doon sa ano, sa Visayas. Kaya pwede siya tumutulong sa Visayas. Pero sa ngayon, mga idol, dito lang muna siya sa Maynila. Ganon yung mga ginagawa niya dito sa ano, sa Maynila, lalo na sa mga sa ano, sa Pangasinan. Kaya kilalang kilala siya dito. Kaya yun, mga idol, suportahan natin yung kaniyang channel niya ngayon, mga idol. Nung nakaraan, kinuha pa niya. Kinuha pa niya yung mga Eta doon sa barangay nila. Kasama nila yung mga barangay captain, no? Kaya Yun, napasaya niya yung mga Eta, mga kapwa natin, mga kababayan nating Eta, no, mga idol? Siyempre, Pilipino pa rin yan, kaya ang tawag natin yan, kababayan pa rin, no, mga idol? Kaya, yun, maganda ang layunin ni Daddy Frankie dahil sa ano, sa pamimigay niya ng tulong. Sana kung naano mo to mga idol, nakita mo to, paki-share sa aking video. At sana mayroon pang makapag-subscribe. No, mga idol? Kaya suporta natin mga idol. Kung saan ka man, taga saan ka, taga saan ka mga idol, mag-comment ka lang sa video ko mga idol para ma-shout out kita. No? Siyempre, ito lang yung ano, maibigay ko sa inyong pabor. Kung nanonood ka sa aking video, para ma-shout out kita mga idol, mag-comment ka dyan sa baba. Pa-shout out para i-shout out kita. At i-flex kita dito sa next video ko mga idol kung mag-comment ka dito sa aking video. Yun. Yun lang ang ipabor ko. Yan lang ang ibigay ko sa inyong pabor na i-flex ko kayo dito sa aking channel. JIMZ TV PH mga idol. Kung sino ka man, kung taga saan ka, yan, i-flex ko yan. Yung mga lahat ng mga sinasabi mo mga idol, walang kulang yan. I-flex ko yan mga idol. I-screenshot ko yan para makita dito sa aking vlog. Kung sayang naman, nag-subscribe ka sa akin tapos wala man lang akong maibigay sa iyong pabor. No mga idol? Kaya para mabigyan kita ng pabor mga idol, mag-comment ka dito sa baba mga idol. I-shout out kita. Family name, pangalan, kung sino ka, yan. Yun ang pabor ko para makilala din yung apelyido mo mga idol. No? Kahit paano mga idol, may halaga din yung pag-subscribe mo sa akin at pag-subaybay sa aking video. Kaya maraming salamat idol. Kasama ka na sa aking ano, kung napanood mo itong aking video, ikaw ngayon, kung napanood mo ang aking video, isama na kita sa shout out mga idol. Mag-comment ka lang dyan sa baba mga idol para i-flex ko yung comment mo kung sino ka, kung taga saan ka. Kung sino ka, yung apelyido mo. Yung pinaka-importante kasi marami kayong kamag-anak na hindi pa kilala, kaya kailangan makilala ka sa buong mundo sa mga kamag-anak mo, no mga idol? Kaya maraming salamat, hanggang dito na lang tayo. Siyempre, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment para updated kayo sa mga sunod kong video. Ayan mga idol, maraming salamat po. Good morning sa inyong lahat mga idol. God bless you always.